Bakit yan, pumarking yan? Oo. Uy, sabi ko. Ilubak yung daan. Ngayon, nalubak ka dyan. Ayan pa oh. Tama yan? Yung gilid na to, dapat ano na to eh. Ito. Dapat ito, ano, tinanggal yung mga parking dyan. Kaya yung parking to eh. Tapos mga daanan pa yan ng mga tao. Ayan oh, mga kaparking. Yung ano, yan. Yung mga may-ari ng kalsada. Ah, mga motor na yan. Ah, anong silbi niyan? Dapat yan. Isko Moreno, tanggalin mo yung mga nakaparking dito, oh. Ano, ginagawang parking itong kalsada natin dito. Dapat tanggal yan. Oh, daanan pa yan ng tao eh. Amo, lalagyan pa ng mga harang. Ginagawang sariling parking. Kaya, ang liit na ng kalsada, gagawa nyo pa ng parking nyo. Dapat bumili kayo ng kotse, unahin yung parking. Mga kayabangan nyo eh. Yaris ko! Ano na? Yung parking yung kalsada. Kalsada yan eh, hindi naman yan parkingan eh. Mabuti kung parkingan yan. Kaya ginawa yan para sa daanan.